Annyeonghaseyo yorobun, samahan niyo muna ako na kumuha ng conductor license dahil tayo ay mag-a-apply muna ng conductor license. Uh, hindi pa tayo sigurado sa pagkukorea kaya mag-a-apply muna tayo ulit ng uh, conductor license.
Ayan. Samahan nyo muna ako guys. Dito guys eh, uh, magsasanla muna tayo ng uh, hikaw ni Missus Maganda rin talaga na mag-invest ng ginto kahit papaano kasi uh, sa oras ng pangangailangan, lalong-lalo na sa pagkuha ng requirements. Ayan. Diyan sa Charo Pawn Shop nga pala tayo nagsanla kasi napakataas dyan. Ayan guys. Ah, talagang maganda pagka meron kayong mga ginto na pwedeng isanla. Tulad niyan, pangangailangan. Tayo ay uh, mag-a-apply kaya kailangan natin ng mga bagong requirements. Kasi uh, three years tayong napahinga sa ating pagtatrabaho. Ngayon eh, uh, magre-reapply ulit tayo bilang isang conductor. Kaya yon, wala tayong <laughs> budget kaya napilitan isanla ang hikaw ni Missus Eh wala, kailangan talaga eh. At uh, alamin natin kung ano yung mga pagbabago dito sa pagkuha natin ng conductor license. Kasi napakarami ng dinagdag ngayon. Kasi sa ano pa lang, sa student pa lang meron ng uh, P D C. Sa non-pro may uh, ah, sa sa ano pala, sa student merong uh, T D C at sa non-pro merong P D C. Ah, kanina kakakuha lang din ng anak ko ng P D C. Nag-drive test na rin siya kanina. Ah, magkasama kami dyan guys. Ayan. Siya yung nagbibideo sa akin. Ayan, pumirma na nga pala tayo dyan para makuha na kagad natin yung pera. At para makapunta na tayo sa L T O. Ah, yung L T O pala guys, malapit lang kami dyan sa L T O dyan. Ayan. Tinuturo ko <laughs> yung anak ko at uh, ayan, nakuha namin yung uh, pinagsanlaan ng hikaw ni Missus <laughs> Sana matubos pa. Ayan. Pupunta na tayo ng L T O. Tara guys, samahan nyo na ulit ako. At alamin natin ang mga bagong kailangan sa pag-apply ng conductor license. Ayan. Nagsuot na si Kuya Mike nyo ng bag. Aalis na tayo. <laughs> Ayan. Alam ko ngayon nasa two K plus ang pagkuha ng ano, o two K to three K. Mga ganun kalaki ang uh, pagkuha ng conductor license ngayon kasi ang dami ng binago. Ang balita ko meron na raw uh, ano, uh, C T C, uh, Conductor Theoretical Course Certificate. Ayun. Ayan. Nagpa-medical na pa tayo dyan guys. Pipill up muna tayo dyan sa form para sa medical.
Ayan, kailangan nga pala uh, ilagay lahat yung nakasulat dyan sa ano natin, dati nating conductor license. Ayan, medyo mahaba-haba yan guys. At uh, kwento ko na rin sa inyo yung dati kong uh, experience. Dati na akong conductor guys. Ngayon, uh, nag-pandemic. Uh, yun, iningatan natin yung sarili natin kaya hindi na tayo nakabalik, hindi na tayo nakapasok. At uh, yun nga, sunwerte pa tayo kasi uh, sa pangalawang balik ko ngayon is uh, tinanggap pa tayo ng uh, may-ari ng ating uh, pinag-applyan. Uh, shoutout po sa Erjan Almark Transit Corporation. Shoutout po mga sir. At uh, binigyan nyo pa ulit ako ng isa pang pagkakataon para maituloy din ang aking uh, nasin nasimulang trabaho. Ayan. Medyo mahaba-haba nga pala guys yung ano ko dyan. Uh, pag-fill up ko. Medyo naninibago na ako sa mga fill up fill up kasi matagal na ako na bakante. three years may get. Ah, uh, kailan ba nag-pandemic? March, March twenty yan. Simula ano na sa bahay na lang tayo. Kaya ngayon naninibago tayo sa mga pila-pila, yung mga lakad-lakad ng mga papel. Kasi uh, napahinga nga tayo. Pero kaya pa naman natin. Kaya ko pa rin makipagsabayan sa mga ganyan-ganyang <laughs> lakad-lakad ng mga papel. Nakakapagod na nga lang. At uh, medyo nakakapanibago. Tapos ang, ang, uh, ang nakaka-challenge pa rito eh yung mga bagong papel. Challenge ba tawag doon? O parang <laughs> ang hirap kuhanin ng mga bagong papel ah. May mga nadagdag, lalo-lalo na sa L T O. Ang daming requirements. Meron pang ano, kailangan mo pang uh, mag-fill up sa portal ng <laughs> ano, L T O. Yun yung mga bagong ano ngayon. Bago ka pa makakuha niyan, uh, pipill up ka pa ng uh, form sa L T O application ng L T O bago ka makakuha ng ano, ng uh, tawag dito, uh, papel ng L T O. Ayan guys, medyo uh, ang daming pinipilapan ngayon. Hindi katulad dati na madali lang kumuha ng mga license, lalo na lalo na sa conductor license. Dati wala namang mga C T C. Uh, saglit lang, exam ka lang, pagkatapos ng exam, release ka agad yung uh, conductor license mo. Ngayon napakadami ng dinagdag. Kaya medyo uh, nakakapanibago talaga. At uh, parang parang nahihirapan ako ngayon sa mga ganyang ano. Pero kaya pa naman.
Ayan guys, pasensya na kayo at uh, hindi ko pa na ano yan, hindi ko na uh, binilisan. Uh, gusto ko makita nyo isa-isa kung paano yung uh, pagproseso ng pagkuha ng conductor license. Ah, sa mga followers ko nga pala dyan na gusto mag-apply bilang isang uh, conductor, inspector, o dispatcher, o sa H R, yan. Ah, punta lang kayo sa Erjan Almark, uh, Lalaan one, Silang Cavite. Hiring po sila ngayon. Uh, kung gusto nyo magtrabaho bilang uh, isang conductor, hiring na hiring po sila na ngayon. At saka driver, yan. Sa lahat ng followers ko, kung gusto nyo mag-apply mga guys, punta lang kayo doon. At uh, sabihin nyo lang yung pangalan ko para uh, bilang isang referral. Para uh, ma-approve kagad kayo at uh, makapag-exam kagad kayo kung ano yung uh, ibibigay ng H R ng Erjan Almark. Ayan. Malaki naman ang sahod bilang isang conductor guys. Mas malaki pa ang sahod sa kung mag-a-abroad ka, punta ka ng uh, tawag dito, ng Saudi. Mas malaki ang sahod dito bilang isang conductor guys. Kaya nga lang, uh, ang laban dito is sa puyatan. Kailangan matibay ka sa puyat. Dahil kung hindi, hindi mo kakayanin ang biyahe na mahaba. Lalong-lalo na ang biyahe namin dito is sa six ways o tatlong ikot para kumita ng maganda-ganda. Ayan guys, aalis na nga pala tayo dyan. At uh, inahabol natin ang papunta ng P I T X dahil kailangan daw natin talaga kumuha ng uh, uh, C T C. Hindi tayo in-approve. Kompleto na sana ako sa papel guys. Meron na akong ano, meron na akong uh, medical, meron na akong form na pilapan ko na lahat. Kaya lang sabi ng uh, sabi sa window one, uh, kailangan daw ng uh, C T C o Conductor uh, Theoretical uh, uh, Course Certificate. At doon lang daw makukuha yun sa San Pablo, Laguna o kaya sa P I T X. Sa loob daw ng P I T X, kaya pupunta tayo ngayon. Kung hindi tayo umabot, di bukas na lang. Ayan guys. Diyan na nga bahay namin sa Pasinaya Homes, Pasinaya West. Ayan guys. Kala nyo madali ah. <laughs> Kala mo mabilis yung pupatakbo ko. Naka, naka ano, fast forward na. <laughs> Pero guys, eh, minamadali ko lang yung video ko kasi medyo na mahaba na. At ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga kailangan papel para makakuha ng uh, Uh, conductor license, new conductor license. Kasi ako renewal na lang pero ganito pa kahirap. Ang daming pabalik-balik. Medyo nakakainis din. Buti na lang at meron tayong motor. Kung wala, sayado sa pamasahe. Ayan guys. Uh, mahaba-haba yung ating uh, video, kaya sana eh pagtiyagaan yung panoorin. Ayun oh, oh. Tulin oh, ang tulin kunwari magpatakbo. <laughs> Ah, fast forward lang naman. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo mamaya ha kung ano yung uh, sinasabi kong uh, C T C na kukuhanin natin. At uh, ayun, enjoy nyo muna yung panonood sa <laughs> video ko hanggang sa <laughs> matapos to. Nakapas forward na nga to. At uh, konting tiis na lang, ayan, mapapakita ko na sa inyo yung requirements ko, yung mga kailangan. Uh, shoutout nga pala sa lahat ng aking mga followers sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video na ina-upload, uh, sa mga iba-ibang bansa na nanonood sa akin, sa Myanmar, Bangladesh, ayan, may mga Koreano na rin nanonood ng video ko. Ayan, Thailand, ayan, shoutout sa inyo mga bossing. At uh, napakalaking tulong yun na ibibigay nyo sa akin bilang engagement. At uh, para kumita rin ng konti sa pagbablog. Ayan guys, yan o. Hindi tayo na-approve, babalik na lang tayo bukas. Pero kompleto na tayo guys. Bali ang kulang na lang natin ay C T C o Conductor Theoretical uh, Course Certificate. Ayan. Ayan guys, sana nakatulong sa inyo yung video ko na yan. Kung gusto nyo kumuha ng conductor license, eh maghanda-handa kayo ng mga three five. Kasi ganyan nakalaki ngayon yung uh, gagastusin natin sa pagkuha ng conductor license. Para na rin tayong kumuha ng uh, non-pro ah. Ganyan na rin kalaki ah. Pero yan nga, buti na lang at meron tayong uh, naisanla. Kaya meron tayong pangkuha ng requirements. Ayan. Ayan, oh, may medical na ako guys. Nakakuha na tayo ng medical. Ayan. Kailangan na lang natin ay C T C. Kaya bukas ay pupunta tayo ng P I T X.